Hello mga kapatid, narito na naman inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Paano ba tayo magkaroon ng makabuluhang buhay? Ito yung magandang pagnilaya natin sa ating pagbasa sa araw na ito, araw ng Linggo. Nasa 18 araw na tayo sa buwan ng Agosto at ika-20 linggo sa karaniwang panahon. Sa araw na ito, ang ating Ebanghelyo, ang ating pagbasa ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 51 hanggang 58. Ano ba ang sinasabi dito sa ating Ebanghelyo? Nagkaroon ng malalim na diskurso ang mga Hudeyo nang sinabi ni Jesus na, "Ako ang buhay na tinapay. I am the living bread." At kung sino ang makakain nito ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kung sino man ang uminom ng aking dugo ay magkaroon ng kaligtasan, magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ako ay nasa Kanya at Siya ay nasa akin. Kaya nagkaroon ito ng kaguluhan sa mga pag-iisip ng mga Hudeyo. Paano? Paano? Ito yung mga tanong nila. Kaya para sa akin, isipin natin ito bilang tagasunod ni Kristo, bilang mananampalataya, na sa ating pagsisikap na maramdaman ang kanyang buhay na presensya, sa ating pakikiisa sa banal na Eukaristiya, sa ating pagtanggap sa Kanya, sana magsikap tayo na magkaroon tayo ng buhay na makabuluhan. Ibig sabihin, buhay na mayroong saysay, buhay na naging mabunga, buhay na siyang nagkaroon ng panindigan at pagpapahayag na tayo ay kaisa ni Kristo. Si Kristo ay nasa sa atin. Ang ating pagtanggap sa Kanya at pagkakilanlan na nagbibigay ng buhay na walang hanggan, ang kanyang pagliligtas ay sana maisa sa buhay natin. Sana magkaroon tayo ng panindigan dito na kahit anong mangyari, ang ating isipin, ay ang pagiging tapat at pagiging tagadala ng mabuting balita ni Kristo sa bawat isa. At sa pagsisikap na ito, gaya ng sinabi ko, sana ang ating buhay ay magkaroon ng saysay o magkaroon ng kabuluhan dahil sa kabutihang ating ginawa. Hindi lang sa ating pagkakilanlan kay Kristo, hindi lang sa ating paniniwala sa Kanya, kundi sa pagpapahayag natin ng ating pagkakilanlan sa Kanya sa ating araw-araw na pakikisalamuha sa bawat isa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, Ikaw ang buhay na walang hanggan. Ikaw ang aming lakas. Ikaw ang aming takbuhan. Sa pagtanggap namin sa iyo, sa iyong pananahan sa amin, magkaroon kami ng panindigan na Ikaw ang siyang aming buhay. Amen.